Diwata, may tawag sa kanila. Hindi. Hindi Team Diwata. Diwata Pares, hindi. Diwata Pares Team, hindi. Basta. Dali na, may binansagan kaming team. At naging kontrobersya yung team na yan, pinag-usapan talaga. Dali na, alam nyo na yan kung ano yan.
Number 1 savings tag.
Team Isip, Team Isip Isip for 200 pesos Gcash. Dalian nyo, napakadali lang po ng mga tanong natin. Team Vendor, hindi. Team Ba, hindi. Team Diwata, Sip Sip, hindi. Naku, mayroon kaming pangalan sa team. Naku, ang English nito ay milk. Diyos ko man daw. Ano ba yan? Paki-comment, kailangan mauna kayo dito. Ang English ng team natin ay milk. Wala pa nakasagot. Dali na, dali na, dali na. Ang unang makasagot ay siya ang tatanghalin. Wala pa. Wala pang nakakasagot ha, marami ng clue. Dali na, dali na, dali na. Once again, congratulations sa mga winners. Ayan, Team Gatas. Ang nakasagot ng Team Gatas ay walang iba kundi si... Pipin ko lang, Mare. Ang nakasagot ng Team Gatas ay si Rizel Lantita. Congratulations, Rizel Lantita. Ikaw po ang nanalo ng pang-apat na nanalo ng 200 pesos via GCash. Ayan. Siyempre, pito yan, di ba?
Yung taga-Igib nahuli ng pulis.
Bakit? Bakit nahuli?
Si Richard nagsabi.
O, yung taga-Igib daw.